Samot-saring mga kulay na bulaklak na gagawin nating kinilaw na bulaklak. Alam nyo ba ang simpleng bulaklak sa bakuran mo ay may taglay na lakas na kayang tumulong sa puso, sa baga, immune system at digestion mo? Kapag sinama mo ang natural na mga ingredients tulad ng apple cider vinegar, bombay, luya, kalamansi na mas nagiging malakas na natural defender ng katawan. Sa ngayon, pag-uusapan natin ang tatlong bulaklak na herbal mix dapat mong malaman. Ang gumamela, isa ho sa napag-alaman na benepisyo na nakakatulong sa high blood dahil ito sa mag-relax sa ating ugat at sirkulasyon at respiratory system, pampalakas sa lungs at mainam para madalas magkaubo o baradong dibdib. Itong bulaklak ay nakakatulong para sa baga, sa pangtanggal ng plema. Herbal mix, ah, katulad ng bombay, luya, kalamansi, eh, apple cider vinegar, pangpababa ng sugar, pangpalinis ng bituka, antibacterial. Sibuyas Bombay, nakakatulong bilang isang natural antibiotic kapag inalis, ah, pangalis ng ubo at baradong ilong. Luya, anti-inflammatory, pangalis ng plema at pangpangginhawa sa sikmura. Kalamansi, mataas ang vitamin C booster na pangpababa ng kolesterol at pang-detox ng katawan. Kapag pinaghahalo mo ang nasabing mga ingredients na ito, makukonsidera ayon sa pag-aaral ng traditional nakakatulong sa natural immune booster, lung cleaner at anti, anti-detox drink at uh, metabolism enhancer, panlaban sa sipon at bakterya. Kaya kung meron kang mga gumamela Blue Ternate, bagumbilya sa bakuran, huwag mong sayangin at ito'y makakatulong na pangpalinis ng ating katawan mula ulo hanggang baga. Nature lang pero malakas ang dating. Ah, information lamang ito. Kapag merong karamdaman o meron kang maintenance, kumonsulta sa profesional kapag health condition o iniinom o kinakain na gamot. Ibahagi mo, mga ka-followers, sa ating mga taga-subaybay.
Tama na yun.
Umiinom ako.